Good morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako sa isa kaparte ng aking pinaglagyan ng aking mga alagang mga manok. Magbigay naman ko og konting tips sa inyo tungkol sa ginagawa kong content video araw-araw na aking ina-upload dito sa aking Facebook account. Ito siya pinaka pruweba ko sa inyo. Ito ang isa kapagpatunay ko sa inyo na ang aking mga ginagawang mga content video tungkol sa buhay, sa kaalaman ko sa pag-alagang manok, may katotohanan, may pruweba yun. Ito na siya. Ito siya, pakilala ko sa inyo, ang kulay nga talisay, gray. Yan. Winner na din ito siya. Ang mga manok ko nga mga ito kustura ngayon, na malapit na matapos paglugon, kaya inabot sila na magpait og balahibo maglugon dahil mga winner na yon. Kaya ang lahat kong ginawa ditong content video, walang mawala. Kung subaybayan nyo lang mga baguhan pa lang, dahil dito ibinahagi ko sa inyo, nisishare ko sa inyo ang aking totoong kaalaman tungkol sa pag-alagag manok, kung papaano pagandahin ang mga pangatawan sa ating mga alagang manok. Tulad nito, tingnan nyo naman ang pitso, punong-puno. Kasi lagi kong sinasabi sa inyo na sa pag-alagag manok, pinaka-importante dito, kung gustuhin nating mag-out magbenta tayo, parang kumikita tayo kahit konti man lang, kailangan maganda ang pag-alaga, maganda ang pangatawan sa ating manok, parang hindi tayo lugi, mabili sa tamang presyo. Kapag ang manok natin kulang sa alaga, kulang din sa pangatawan, siyempre kulang din ang presyo yan. Hindi rin makapantay sa tulad nito. Halimbawa, kahit magka pareha sila ang dugo linyada, magkapares ang kulay, tapos mahina naman ang pangatawan sa ganitong kulay din na minamanok ko halimbawa, hindi din makapantay sa presyo dito nga magandang pangatawan kahit magkakulay sila. Yan ang totoo dito. Dapat sa manok, ang pag-alaga talaga, parang kumikita tayo dito ng kunti man lang pang extra income, kailangan kung mag-alaga tayo, lagi kong sinasabi sa inyong mga baguhan pa lang, kailangan isa puso natin. Lagi ilagay natin sa ating kaisipan na kung umaalis man tayo, kailangan alam natin ang oras, kung anong oras tayo pwedeng makabalik para sa oras na yon na maibigay natin ang pagkain sa ating alagang manok. Halimbawa, sa alas siyete, kung alas siyete kayo nagpakain, kailangan dapat ma-maintain nyo yan tuwing alas siyete sa umaga. Tapos sa hapon naman tuwing alas singko. Ngayon kung may importanteng lakad kayo tulad sa akin, minsan busy ako, ang ginagawa ko niyan, Nilagyan ko na ng pagkain sila, dinagdagan ko na imbis isang takal, ginawa ko na yan na isang kalahati. Para nga kung hindi man ako makabalik agad ng oras na magpakain ko ng hapon, pwede pa rin sa umaga kung mapakain uli, kasi sinobrahan ko naman ang iniwanan kong pagkain sa kanila. Yan ang ginagawa ko, pati sa tubig. Sinobrahan ko na rin ang nilagay kong tubig sa inumin nila, parang hindi sila nauuhaw habang hindi ako nakabalik. Tapos kahit habang hindi rin ako nakabalik, hindi rin sila nagugutom dahil ang aking mga paraang ginagamit, sinobrahan ko ang ibinigay pagkain. Kung sa alam kong malayo ang pinupuntahan ko, hindi ako makabalik ng oras na time na alas singko oras sa kainan sa aking mga manok ang magbigay pagkain. Ganyan lang ang ginagawa ko. Kayong kayong mga baguhan pa lang, kung wala kayong alalay, wala kayong tagapakain sa manok nyo, dapat gagawa din kayo ng mga pamaraan. Kung anong mga pamaraan. Halimbawa, tulad ng ginagawa ko, kung alis ka ng umaga, kung kinabukasan ka pa pwedeng makabalik magpakain sa iyong alagang manok, ay gabihin ka man kung malayo ang biyahe mo. Kailangan bigyan mo na ng pagkain na dagdag ang ibinigay mo, parang hindi sila nagugutom kahit hindi nakabigay ng paghapunan sa iyong alagang manok. Yan lang. Maraming salamat ulit sa pagpanood. Sana mayroon kayong konting mapulot o matutunan mga baguhan pa lang sa kaalaman ko sa pag-alagang manok. Dito sa kaalaman ko sa pag-alagang manok, mayroon na itong pruweba. Kaya hindi ko inik ikakahiya ang aking mga alagang manok na yan ang lagi kong ginagamit sa aking mga content video dahil may napatunayan ito ang aking mga anak noong nag-aral, maliliit pa sila. Ito ang aking manok ang nakaalalay para sa mga gastusin sa aking mga anak sa nag-aral pa sila. Yan lang. Thank you ulit sa panonood.